Pulso ni Marco.
Uy, musta? Musta, Chong? Ikaw naman, huwag mong inaaway yung aking idol na si Senator Robin Hood.
Wala akong inaaway. Hello.
Eh, tahimik nga lang siya eh.
Wala.
Kain lang siya ng kain, laps lang siya ng laps eh. Ano ba kinakain niya?
Wala nga akong, wala naman tayo.
Ano bang flavor ng cake na iyon?
Nag, nagpapasintabi lang naman tayo, baby girl.
Ay, totoo naman.
Ah, baby girl. Ah, baby boy. Eh, hoy, hoy.
Sa gitna ng umpugan ng dalawang senador, si, uh, yung isang senador ay busy po sa kanyang uh, mukbang.
Huwag kang lumihis.
Pero ito, yan ang tinatawag na political dynasty versus political dynasty.
Wow, mukbang.
Alay, nowadays, ang Senate hearing ay talagang uh, parang barangay hearing na lang. Ano po, mga kapatid? Yun nga, kapapanood lang natin ang uh, latest bardagulan sa Senado. Nagkainitan nga po itong si uh, Binay at si Cayetano dahil nga dun sa pagkakaantala ng ginagawang Senate building. The EMBO War goes to Senate. Hindi ba? Klarong-klaro, sabi nga ni uh, Mayan, yung ating reporter, ang galing, ang galing ng ating reporter. Palakpakan nyo yan ha, big boy. Mahusay ang kanyang pagkakalatag. Yan ang reporter, samantalang yun naman ang mga ibinoto nyong senador. Hindi ba? Sabi ni uh, Mayan, eh, mukhang umpugan. Posibleng umpugan dahil nga sa pinag-aagawang uh, embo sa Senado. Nauwi na po sa Senado. Habang nagbabardagulan po sila sa Senado, abay ang pobreng si Juan at ang mga uring manggagawa tulad natin. Ang pinoproblema natin, presyo ng mataas na bigas, krudo, maging ng kamatis. Abay mahiya naman kayo sa mga nagpapasweldo sa inyo. Huwag niyo pong gawing barangay hearing ang Senate hearing, with all due respect po, mga kapatid. Ako'y tanong ko lang ha, Manong Ted, hindi ba matagal namang open ang records ng construction ng Senate building na iyan? Tama ba? Di ba matagal nang open iyan? Abay, Mister Cayetano, bakit ngayon ka lang nag-monitor at biglang nagsalita? Yan ba ang iyong bagong pasabog? Para ikaw ang bida. Para ikaw ang hero. Ay, teka lang, be careful po, Senator. Baka ikay mabalikan nitong uh, tinatawag mong nabuwang-buwang na na si Nancy. Baka bigla niyang tanungin, kamusta ang kaldero de Cayetano? At nasaan na ang sampung libong piso na ipinangako sa mga Pilipino? Yan ang dahilan kung bakit nga dapat maipasa na ang Anti-Political Dynasty Bill na hanggang ngayon nakatenga pa rin. Abay tayo ba'y aasa pa na maipapasa ito? Mukhang hindi. Di ba nga? Eto lang ha. Bilangin natin ha. Kung ilan na ba at posibleng ilan pa ang madadagdag na magkakamag-anak dyan sa Senado.
Eh matagal nang nababalita na may isang kakandidato itong uh, pakalat-kalat ang pagbumukha kung saan-saan na si Camille Villar mukhang kakandidato daw sa pagkasenador. Hindi ba nga?
Tigilan na yan.
Tapos kamakailan lang sinabi ni V P Sara tatakbo yung kanyang mga kapatid.
Eh, ikaw eh.
Si uh, Davao First District Representative Paolo Duterte, maging si Mayor Baste Duterte, maging yung kanyang tatay. So ngayon nakaupo sa pwesto yung nanay ni Camille, si Senator Cynthia Villar, nandyan din yung kapatid, si Senator Mark Villar, merong mag-ina, merong magkapatid.
Ikaw eh. Ang importante, may lupa.
At kung matutuloy yung pagtakbo ng mga Duterte, meron ng mag-aama. Eh bukod pa doon, abay uh, meron pang uh, magkapatid. Huwag nating kalimutan si uh, Senate uh, President Pro Tempore Jinggoy Estrada at si Senator Taguduan J V Ejercito. Ang dami nyo dyan. Abay ayos, okay na okay. Pero ang mga Pilipino patuloy pa rin ang paghihirap ng buhay. Kapag hindi natapos ang pagboto nyo sa mga magkakaanak sa Senado, hindi rin matatapos ang problema ng bayang ito. Bakit? Kasi pamilya nila ang kanilang prioridad, hindi pamilyang Pilipino. Tama o mali? Ayoko na sabihin yung susunod ha, baka mapatawag talaga ako sa Senado. Pero ito ang bersyon, pirated version ng Pilipinas ng Game of Thrones. Alam mo ba yon? Napanood mo na ba iyon? Ganyan-ganyan, mga nag-uumpugan din. Siguro kapag nawala o nabawasan man lang ang political dynasty dito sa bansa, eh baka mas may tsansa ang Pilipinas sa pagbabago at pag-unlad na matagal na nating inaasam. Sa pula, sa puti, saan kayo sa iringang yan? Meron mga nagsasabi, dito ako kay Senator Nancy. Meron naman mga nagsasabi, dito ako kay Senator Alan Peter Cayetano. Walang panalo dyan sa iringang yan. Ang klaro, talo ang taong bayan. twenty-one billion, twenty-seven billion. Klarong-klaro. Talagang sariling interes lang ang pinag-iisip ng mga iniluklok nyong senador. Osa, puntahan ko pa si Robin at kami magmumukbang. Peace out.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.